O, isang mabilisan lang mga idol, oh. May dinala dito sa atin na Honda Click 150 mga lods. Ayan oh. Bali gusto ni customer na tanggalin niya yung tambucho. Kaso nabilog niya na yung ulo ng tornilyo. Hindi niya na mapihit sa sobrang tigas. Nabilog na yung ulo. Ito mga idol, isang mabilisan lang para matanggal to mga lods. Ayan. Winelding natin siya dito ng 16 mm na bakal. Ayan. Ayan, napadikit na natin mga lods at pipihitin na natin mga idol. Ayan, oh, napakalambot lang mga idol. Oh. Oh, isang mabilisan lang to mga lods. Kasi medyo may ginagawa pa tayo eh. Gumagawa tayo ng bracket. May ginagawa tayong bracket para malagyan ng MDL. Ay biglang isiningit to, kaya isang mabilisan lang. Ayan mga lods, maraming salamat po. O, isang mabilisan lang mga idol, oh. May dinala dito sa atin na Honda Click 150 mga lods.